Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi nakaligtas sa malisya ang simpleng explosive sausage challenge na ginawa ng social media personality na si Bea Borres. Sa kanyang Facebook post, mapapanood si Bea kasama ang kanyang dalawang barkada habang sinusubukan ang naturang challenge.
This is the viral na pumuputok. And let's see if pumuputok talaga siya.
Naputukan na ako eh.
<laughs> Hindi ako magka-cut-cut ah.
Oo.
Bala ka dyan.
Hindi, totoo nga, di ba?
Ah, neto!
Oo.
Ay, actually kay Jet ko siya unang nakita.
Ano ba, ano pa bang ibang puputok sa akin?
Wait, can I just share? I was the one who cooked this. Insert clip here. Okay na to. Oh my God.
Mapuputokan.
What? It's gonna putok on its own na daw. Okay, let's eat! Putok so, putok so.
Ngunit sa halip na pag-usapan ang lasa ng pagkain, umani ito ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizens, kabilang na ang ilang malisyosong komento. Narito ang ilan sa mga naging reaksyon. "May kinain din akong pumuputok, pero hindi sausage. Yung mga manyakis, ini-imagine nila dyan yung kabastusan, kaya wag na wag magko-content ng sumusubo ng hotdog at may lalabas na liquid. Very wrong." Bukod kay Bea, sumali rin sa challenge ang G M A Beauty Queen actress na si Herlene Budol. Sa ganitong mga kontrobersya sa social media, sino nga ba ang may problema? Ang content creator o ang mga taong may ibang interpretasyon sa kanilang nakikita?